Sa gitna ng pagtitipon ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nitong weekend sa The Hague, Netherlands, inalala ni Vice President Sara Duterte ang usapan nila ng kanyang ama.
Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino Junior ka.
Ang sagot naman ng dating Pangulo sa naging babala ng kanyang anak,
Kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it.
Nasa kustodiya ng International Criminal Court o ICC si dating Pangulong Duterte dahil sa kasong murder na itinuturing na crimes against humanity bunsod ng kanyang madugong giyera kontra droga. Sa ngayon, wala pang opsyon ang Pangulo na makabalik sa bansa dahil gumugulong pa ang proceeding sa korte. Si dating Senador Ninoy Aquino ay kritiko ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos at isa sa mga naging boses laban sa martial law. Napaslang ang senador sa tarmac ng Ninoy Aquino International Airport noong August 21, 1983 na siyang naging mitya ng pag-aaklas ng mga Pilipino o mas kilalang EDSA People Power. Buwelta ng palasyong malayo ang sitwasyon ni dating Pangulong Duterte kay Aquino, wala rin daw banta sa buhay ng dating Pangulo.
Natin sa ibang bansa, kundi dito rin po. Manatili po tayo. Kailangan po natin kasi ng mga materyales, ng mga ebidensya bago po magsagawa ng ganitong mga klaseng statements.
Binalikan pa ni Castro ang naging pahayag ni dating Pangulong Duterte na ikinumpara niya ang sarili sa Nazi dictator na si Adolf Hitler.
Parang hindi po natin nadinig noon na inahalintulad ni dating Pangulong Duterte ang sarili niya kay Ninoy, kung hindi kay Hitler.
Binalikan din ng NewsWatch Plus ang naging pahayag ni Duterte noong September 30, 2016 sa kanyang pagdating sa Pilipinas mula sa isang official visit sa Vietnam.
Hitler massacred 3 million Jews. Now, there's a 3 million drug addict. I'd be happy to slaughter them.
Inalmahan ng dating Pangulo ang mga kritiko ng kanyang war on drugs mula sa Estados Unidos at Europa. Sa isang pahayag, kinontra naman ng labor leader at senatorial candidate na si Luke Espiritu ang sinabi ni VP Sara. The nerve, sabi ni Espiritu, at kung si Ninoy ay lumaban sa karapatang pantao, ang ama naman daw ni VP ay quote, mamamatay tao. Si dating Senador Leila de Lima naman na isang kritiko rin ni Duterte, drama lang daw ang pagkukumpara kay Ninoy. Kasaysayan na rin daw ang huhusga sa pagkakaiba ng dalawa. Sa isang pahayag, sinabi naman ng pamilya Aquino na makikita sa kasaysayan ang pagkakaiba ng ginawa kay Ninoy sa pinagdadaanan ngayon ni dating Pangulong Duterte. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.